Good news po, simula sa susunod na taon, palalawakin pa ng PhilHealth ang coverage at benefit packages para sa mga miyembro nito. Yan ang ulat ni Mark Fetalco.
Tiniyak ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa mga miyembro nito na tuloy pa rin sa 2024 ang planong pagtaas sa kanilang benefit packages. Ayon kay Ray Balenya, Acting Vice President ng PhilHealth Corporate Affairs Group, yan ay kahit pa hindi magpatupad ng hike sa member contribution.
Yung pag-increase sa mga benefits po natin sa PhilHealth ay masasabi po natin hindi po ito nakadepende sa nakaschedule na contribution rate, no, na nakaschedule yan para sa 2024. Huwag po silang dapat mag-alala kasi kung matuloy man yung implementation ng nakaschedule na contribution rate for 2024 o hindi, eh tuloy po itong pagtaas sa atin pong mga benepisyo.
Dagdag ni Balenya, isang dahilan ng pagpapalawak ng coverage ng PhilHealth ay dahil sa inflation na higit na nakaapekto aniya sa medical expenses ng ating mga kababayan.
Ang nais po natin dito ay maramdaman po ng mga kababayan natin yung benefits nila at mapababa po yung out of pocket o yung mga karagdagan pa o balancing binabayaran pa ng ating mga miyembro kung hindi man totally ma-eradicate natin yung atin pong out of pocket.
Aniya, ang mga ikakasang pagtataas sa benefit packages sa 2024 ay bukod pa sa mga ipinatupad ng benefit expansion na inaprubahan ng board ngayong taon.
Bulto kung hindi man lahat ng compensable medical conditions at mga surgical procedures, no? Mahigit sa 8,000 medical conditions and surgeries yan in all ang re-reviewin po ng PhilHealth at siyang isa subject sa pagtataas na mula 10 to 30%.
Pagtitiyak ng PhilHealth, sapat at matatag ang kanilang financial standing para pondohan ang malawakang pagtataas ng benefit packages. Mark Fetalco para sa Bayan.